Ka ulit ng sakit kasi hawak-hawak mo yung balat niya.
Mm.
Tignan niyo po ah. Okay. Ito po ah. Manood kayo para gusto ko kasi may nanonood. Ayan po ah. Oh. Ayan yung kanina. May sundo na si tatay, babae na kaitim.
Mm.
Ah, ito yung sakit doktor, tay.
Mm.
Kuya, pag ito sumakit, may sakit doktor si tatay.
Oo. Mm.
O, bitawan mo muna. Tingnan niyo po ah. Tingnan niyo. Bitawan mo. Huwag mong hawakan yung balat. Huwag niyo hawakan yung balat. Pikit. Pikit. Ah, sakit doktor to kay kuya. Kay kuya to. Mm. Wala.
Wala.
Wala. O, hawakan mo siya. Ganun po. Din. Ayan. Ayan po ah, hawak niya na. Oh. Mm. Wala pa rin. O, wala po siyang sakit doktor.
Wala, wala po.
Si tatay. Pero dito tayo sa babaeng nakaitim. Ayan po ah. O, hindi ko po pipigain. Dikit lang natin.
Aray!
O. Bitawan mo, bitawan mo. Bitaw, bitaw. Huwag mong hawakan. O, kay kuya to ha. Ate, kay kuya. O. Wala. Pero, hawakan mo ulit. O, ayan po, hindi ko, hindi ko pipigain. Ayan lang po yan. Yan po yung sundo niya. O. Paghawak niya, pagka namatay po, yung babae nakaitim, ayun o, ang bilis, may tumakbo.
Ano pong ibig sabihin ng sundo? Wala! <laughs> Ayoko na.
Ayun o. Yung sundo po, hindi pinapaliwanag ko kasi nagtatanong po kayo.
Pero marami talagang multo dito eh.
Mas maganda po yung hindi po multo. Iba yung multo sa sundo.
Ay, sundo.
Ang sundo po, pag namatay siya, yung mismong babae ang kukuha sa kanya. Yun po yun. Sa multo, iba po yung ano ng multo sa sundo. No po? O ito naman po yung matanda na na may sakit. Pag namatay po yun, patay din po siya. Kaya ang ano natin dito, manalangin na sana huwag siyang maisama. Ito po ha, oh. O, paliwanag ko lang.
Nakahawak.
Hmm. Nakahawak po siya. Natural, masasaktan siya. O, bitawan mo. Bitawan mo. Ayan lang ha. O, tingnan nyo ha. O.
Wala.
Ay, sorry, tumunog. Bakit wala? Pero pag hawak niya na yung balat ni tatay, siyempre body contact. Yan po.
Ay, aray, aray, aray.
Kaya mangyari yun ito, aalisin ko nilagay, pero manalangin tayo na sana wag maisama si tatay. Okay? Satur. Puh! Baklas! Baklas! Pag ano, pag ano. Matandang ano to, may sakit na po ito. Sige pa. Sige pa. Sige pa. Tanggalin mo lahat yan, ha? Puh! Tatanggalin mo yan, ha? Nagkakaintindihan. O, hindi makapagsalita kasi po may sakit na po. Sige pa, sige pa.
Uh!
Sige pa.
Oo.
Ang ano natin mamaya, hanap tayo ng ano, herbal, lubigan. Sige pa, baklasin mo lahat yan.
Oo.
Baklasin mo lahat yan. Tama, may sakit ka na.
Oo.
Tama.
Oo.
Sige pa, matanda na rin po ito, itong babaeng ito.
Oo.
Sige pa, baklas, baklas, tanggalin mo lahat. Tanggalin mo lahat.
Ah, tatanggalin ko na.
Ilan na napatay mo?
Ay, wala pa.
Yung totoo. Ilan na napatay mo? Yung totoo.
Ay.
Ilan na? Sagot.
May, mayroon na.
Ilan? Anim, tama? Anim?
Oo.
Ikaw ba yung nagpadala ng babae? Ha? Na nakita ko?
Oo.
Bigla nawala eh.
Oo.
Ikaw?
Oo. Oo.
Ikaw! O, tanggalin mo lahat yan.
Oo.
Sige pa. Sige pa. Bale nga ang hawak po nito, yung bungo ng tao na hinanga niya ng itim na kandila.
Oo. Mm.
Sige pa.
Ay!
Saan lugar ka naman? Gusto ko malaman.
Ay!
Saan lugar?
Ay!
Saan lugar?
Dito lang din!
Dito lang din?
Oo.
Saan? Anong pangalan? Gusto ko malaman.
Ay!
Anong pangalan?
Aray ko!
Ayaw mo sumagot. Ayaw mo sagutin yung tanong ko. Sige pa.
Ay!
Tanggalin mo lahat!
Oh!
Ikaw ba nag nito? Pamaga na paa?
Ay!
Ikaw?
Ay, oo!
Ikaw!
Oo!
Sige na. Pag tinatanong ka, sasagot ka kagad ha?
Oo!
Ha? Ha?
Oo!
Sige, baklas, baklas. Sino mga napatay mo rito sa lugar mo? Gusto ko malaman.
Ay!
Sino?
Ay!
Sino?
Ah!
Ayaw mo pala sabihin.
Oo! Ay!
Ayaw mo sabihin.
Oo!
Matikas ka ha? Sige. O ikaw, sigurado hindi mo ako kilala. Sino ako?
Sita! Ay! Ay!
Hindi mo kilala.
Hindi!
O magpapakilala ako ha. Ako ang Team Apo Eric Apo Chalyn, taga Zambales. Ayo, ayoko inano yung taga San Antonio ha.
Aray! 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 Aray!
Ayoko inano yung taga San Antonio ha.
Aray, oo!
Sige, tanggalin mo lahat, tanggalin mo. Ano nilagay mo sa paa nito? Ba't nagkaganto?
Ay!
Ano nilagay mo?
Ay!
Ano nilagay mo?
Uod!
Uod. Kaya nagkaganyan yan.
Oo!
Ha? Ilang uod na nilagay mo dyan?
Ay!
Ilan?
Ay, sampo!
Sige, baklas!
Oo!
Pwede malaman pangalan mo?
Ah!
Pwede? Ha?
Ay!
Ayaw mo sabihin? Ha?
I!
Ano?
Ibiyang!
O, huwag na lang tayo ano ha. Hindi ko po kilala yung taong yon. Ang sa akin lang, tumutulong lang ako, naalisin ko yung nilagay sa tao, ha? Ako na pong bahala. Sige pa.
Isa pala pamyana pamyana pabagatan ay
Sige pa.
Oo.
apo.
Sige pa. Sige pa. O, kunti na lang. Pasensyahan tayo ha. Nahuli kita. O, kilala mo na ako?
Opo.
Sino ako?
Chaling.
Ah, Chalyn.
O, chaling.
Okay, sige, baklas, baklas. Baklas, ito po, uh, matindi po yung nilagay kay tatay. Lumaki yung parang manas. Pero wala akong makitang sakit, doktor po, mga ka-idol. O, pasensyahan tayo ha. Ibabalik ko nilagay mo dyan, no? Nagkakaintindihan.
Opo, opo.
Nagkakaintindihan. O, kunti pa, kunti pa.
Opo.
Kunti na lang nakikita ko. Sige pa.
Sige pa. Ulitin ko, ilang uod nilagay mo?
Sampo, sampo.
Sampu. Tama nga. Kaya lang sinungaling ka. Sige. Sampu nga nilagay mo. Sige pa. Sige pa. O, pasensya tayo, babalik ko sa yan, ha? Ha?
Oh.
Panginoon kong Hesus, sa aking madakila, humingaw ng basbasay na balik ko yung nilagay kay tatay. Hanggang mamatay, sa Presley, sakmek. Tagal! Sir, sir, sir. Inom ka po. Alam mga sinabi mo? Hindi.
Yan na, cellphone, cellphone.
Kahit isa? Wala akong matandaan? O, itatanong. Ito po, ulitin ko lang ha.
Dana nagijay bulsa na tatang.
Kung si sir, makinig po, makinig. Kung si sir ang, ang nagsasalita, ang sasabihin niya, Apo, simula hinipitan mo ko, ako yung nagsasalita. Eh, tinatanong ko siya, alam mo mga sinabi mo? Hindi po. Ibig sabihin, pumasok yung kumukulam, no? Kay tatay. At ako na pong bahala. Basta mamaya na ko na lang. Okay, shout out sa lahat. Ito si tatay. Maga ang kanyang paa. Yung kabila po, normal. Pero, bali sampung uod pong inilagay related sa kulam at barang. Ah, you know, ipanalangan natin si tatay na sana tuluyan na siyang gumaling. Pero nakita ko yung sundo kanina, nakatayo dito. Biglang tumakbo po eh. Oh. Nawala. Dito siya galing. Tapos gumano lang. Ah, you know, ah, tulungan natin ang bawat isa at naway panalangin natin si tatay. Shout out sa Team Apo, kay Apo Chalyn Apo Eric, kay Apo Rap, Apo Ken Apo Marvin, mga solidong manggagamot po yan. At sa kay Sis Maika, kay Brother Janjan, Apo Rosita, mga veteranong manggagamot po yan, at saka kay Ma'am Melo Ligario. Talagang mga malulupit po yan. Ah, ang Team Apo ay hindi po nagbebenta ng mga anib at saka medalyon. Ah, ibinibigay po namin ito ng libre. Kagaya po nito. Ayan po, tapos may medalyon ako sa ilalim. Nakikita nyo. Yan po ang ibibigay natin kay tatay at protection po niya. At siyasabi po ng ating bantay kung medalyon bang ibibigay at yung anib na pula. Okay, maraming maraming salamat po. Tangkilikin nyo ang aking mga video. Maraming maraming salamat. Puh!